Alam nyo ba kung paano makasurvive ang ating mga tanim ngayong tag-init? Hello mga ka-agri! In this video, magbibigay po kami ng 5 simple tips. Kami. Tip number 1, keep the soil moist. Ngayon pong summer, ngayong tag-init, lalo na po ngayon El Nino, sobrang bilis pong matuyo ng ating mga lupa. So ang solusyon po natin dyan, magdagdag tayo ng mga organic materials. Ayon po sa pag-aaral, sa pamamagitan lang ng pagdadagdag ng mga organic materials, nai-increase po natin yung water holding capacity ng ating mga lupa. Kasi yung mga organic materials na yan, nag-a-absorb siya ng tubig. Kaya every time na nangangailangan ng tubig ang ating mga halaman, meron po silang masisipsip at laging basa yung ating lupa. So ano ba yung mga magagandang gamitin na organic materials para ma-improve yung soil moisture ng ating lupa? Pwede tayong gumamit ng compost. Kahit yung compost lang, pwede na yan, makakatulong yan para mapanatiling moist yung ating lupa. Pwede tayong gumamit ng mga maliliit na sanga, mga uling, lalo na po ito, napakaganda nitong gamitin kasi itong uling meron siyang kakayahan na mag-absorb ng tubig, nutrients, pati po ng mga microorganisms. So nakakatulong po itong uling para maging storage ng tatlo na yon, tubig, microorganisms, pati nutrients. Pwede rin tayong gumamit ng bunot ng nyog. Ito, maganda rin gamitin. Yung ipa ng palay, sinunog na ipa, dayami. Kung ano po yung mga available sa inyong bakuran, pwede natin yan gamitin na pangdagdag doon sa ating lupa para ma-increase yung water holding capacity. Tip number 2 ay proper watering. Ngayon pong tag-init, medyo iba yung structure ng ating lupa, lalo na po kung wala kayong mga organic materials na nilagay dyan sa lupa. Matigas yung ating lupa, kaya mapapansin nyo po pag nagdilig kayo, ang tagal mag-absorb ng lupa. So isang technique po na ginagawa namin para hindi masayang yung tubig na pinagdidilig natin, basahin lang po natin yung surface muna. Then, after 3 to 5 minutes, bago po natin siya ulit didiligan. Kasi kung tuyo yung ibabaw na yan, pag nagdilig tayo ng tubig, tatakbo lang po yung tubig dun sa ibabaw. So hindi siya magpe-penetrate. Kailangan po umabot at least 6 inches deep yung mabasa pag nagdidilig tayo. Kasi doon po matatagpuan yung karamihan ng dulo ng ugat ng ating mga halaman. Yung dulo ng mga ugat, yan po yung sumisipsip ng tubig, pati nutrients. Kaya kung mali yung pagdidilig natin at hindi umaabot doon sa layer na yon, sayang po yung tubig na pinagdidilig natin. Kaya kung mapapansin nyo po, minsan ang lakas ng ulan, pero saglit lang, paghukay nyo ng lupa, tuyo yung ilalim. So yun po yung nangyayari kapag matigas yung lupa, tumatakbo lang po siya sa ibabaw ng ating mga lupa.
Then after 3 to 5 minutes, pwede natin i-full drench or diligan na talaga yung ating tanim, no? Mag-a-absorb na yung ating lupa ng tubig. Anong oras po ba dapat tayo nagdidilig? Umaga ba o hapon? Ang pinaka the best na oras ay umaga kasi meron po siyang panglaban sa maghapon na init. Kung hindi natin siya didiligan sa umaga, matutuyo at matutuyo yung lupa. Ang mangyayari sa ating tanim, manghihina, pwede rin siyang malanta. So the best na oras ay umaga. Pero kung meron pa kayong source ng tubig at hindi naman kayo affected ng El Nino, kaya nyo pang magdilig ng tanghali or hapon, much better. Pero kung wala naman at limited yung tubig ninyo, at least umaga magdilig po tayo para makasurvive yung ating tanim sa sobrang init ng panahon. Tip number 3 ay mulching. So ito pong mulch, nakakatulong to para itrap yung moisture dun sa ating lupa. So pwede natin ilagay dyan na pang mulch yung mga dahon. Kung dito po sa aking backyard garden, wala akong ibang source ng dayami. So ang ginagamit ko po, itong dahon ng malunggay. Pero kung nasa farm kayo or nasa mga bukid-bukid, marami po kayong makukuhang dayami. Yan, pwede natin siyang gamitin pang mulch. Pwede rin po yung mga tuyong dahon, mga wood chips or mga kahoy na maliliit. So ilalatag lang natin dyan para kahit mainit, matatrap yung moisture dyan sa lupa. Tapos ang maganda dito, in the long run, habang nabubulok itong mga materials na yan, nakakatulong siya para maging dagdag nutrients dun sa ating lupa. Maliban po sa mga organic mulch, pwede kayong mag-mulch ng plastic. Yung plastic mulch, pwede po kayong mag-DIY or yung nabibili po na pang tanim talaga. Yun po yung kulay itim tsaka silver. Yan po yung nilalagay dun sa mga plat para ma-maintain yung moisture, hindi po basta-bastang matuyo yung lupa na pinagtataniman natin. Ang problema lang doon, medyo mahal, pero matagal naman siyang gamitin, kaya okay lang. Pero kung gusto nyo talagang gumanda yung lupa at hindi na gumastos, yung gamitin natin pang mulch yung mga organic na madaling makita sa inyong bakuran. Tip number 4 ay cover crop. Pwede po tayo magtanim ng mga mani-mani, ng mga maliliit na crops na magtatakip po doon sa ating lupa. So tulad po dito sa isang part ng aking garden, yung mga basil, which is lumalaki at tumataas, tinaniman ko po dyan sa lower part ng kamote. So ito pong kamote, tinatalbusan lang namin. So ito pong kamote na to, yan yung nagsisilbing pangtakip doon sa lupa para hindi po basta-basta matuyo yung lupa kung saan nakatanim yung mga basil. Pwede natin itanim dyan yung mga mani-mani. Yan, maganda rin kasi legume plants po yun. Nagpapaganda pa siya ng ating lupa. Or kahit ano pong mga crops na maliliit. Para lang, ang purpose niya, para lang matakpan yung ating lupa, hindi siya naka-expose sa sunlight. Tip number 5, yung paglalagay natin ng shade net. So nakakatulong po itong shade net para mabawasan po yung sobrang sikat ng araw. May nabibili po ito sa Agri-Supply, yung ginagamit talaga sa garden, yung para siyang mga kulay itim na strip. Yan po yung ginagamit madalas sa mga leafy vegetables. Pero kung wala kayong pambili, pwede kayong mag-DIY yung mga net sa inyong bahay, kulambo, pwede natin yun na magamit. Kahit po yung sa sako ng sibuyas, yung kulay pula na mahahaba yung kanyang strips, pwede po natin yun gupitin, gawin natin siyang pang shade net. So napakalaking tulong po nito para maiwasan po yung sobrang init, kasi pag sobrang init, mabilis mag-evaporate yung tubig dun sa lupa, matutuyo yung ating mga lupa. So ito po yung isang pwede natin gawin para makasurvive po yung ating mga halaman sa sobrang init. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!